Unang huli natin ito, kita ko na. Pinainan ko ng hipon.
Off-season igat hunting. Hindi ako umaasa na makakahuli ng igat.
Maliit lang. Pero okay na.
Pero syempre, magbabaka sakali tayo.
Ano to? Ah, eh, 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 eh. Dalag ito.
Welcome to my office.
Lusot sa mata oh.
Dinayo ko ang isang lugar na napakahirap makahuli.
Ng kawil. Ayos, ikalawa. <laughs>
Sa videong ito, pinuntahan ko ang isang lugar. Nakailang beses na akong balik dito. Apat na beses ako naghunting, pero dalawang igat lang ang nahuli ko. Dito rin lang ito sa Nasugbu, pero medyo may kalayuan. Halos malapit na sa boundary ng Cavite at Batangas. Taga-reparo kami kaya dadaan muna ako ng Munting Indang, Tala, bago ko marating ang Barangay Latag. Karugtong din ito ng ilog na pinagkakawilan ko dito sa baba namin. Eh dahil tatlong bagyo ang dumaan, bumaha, malamang nabulabog na naman ang mga lungga. So balikan ko yung sinabi ko na napakalalim ano. Ang ilog na ito, mula sa Magallanes, didiretso ng Latag, tuloy-tuloy yan pababa. Hahatiin niya ng bayan ng Tuy, Lian at Nasugbu. Mahirap marating ang lugar na ito kapag nagbabahaan. Pero pag nakita ninyo ang ilog na lulusungan ko, mamamangha kayo. Napakalalaking bato at napakalalim. At para makasigurado ako nasa side talaga ang pamain ko sa ilalim, ginamit ko yung kawil ko, yung tansi, tinalian ko yung bato at saka hinulog. Yun, nasigurado ko aktwal na dinipa ko, umabot hanggang sa walong dipa. At ang mga taga rito, iisa ang kwento na naririnig ko. Napakakunat daw talaga nito. Kaya yung mga taga rito pag naglalagay ng kanilang kawil, wala nang alisan. <laughs> Hinahayaan lang nila nakasabit. Pag may nakuha daw silang pamain, yun yung time na ilalawit ulit nila.
Te, makipark po ulit.
Okay, touchdown. Mula rito, lalakarin naman natin pababa.
Ilog nasa baba. Malayo-layo pang lakaran nito.
Kahapon, lumusong ako rito, hindi ko na na-video. Nakapagkana ako, siguro, sampu lang. Mahigit twenty ang dala ko ha, at marami rin akong pamain. Combo ito ng hipon at tilapia. Sumubok ulit ako ng hipon. Hindi kasi ako umaasa na makakahuli ng igat dahil off-season ngayon. Ang ganda ng panahon kahapon ha, ang linaw ng tubig, pero nung nasa kalagitnaan na ako, aba, biglang humilab. Eh nasa kalagitnaan ako ng pagkakana. Lumakas bigla ang agos at unti-unti lumalabo na ang tubig. Yan, yan mismo sa lugar na yan, dyan ako <laughs> inabutan. Kaya sa halip na marami mailagay ko, siguro sampu lang. Hindi ko na mabilang dahil nagmamadali na rin ako.
O, unang huli natin.
O sige, start na tayo ng pamamandaw.
O, unang huli natin ito. Kita ko na. Dalag ito.
Nasa taas pa lang kasi ako, kita ko na yan eh.
Pinainan ko ng hipon.
Tumatalon-talon na.
Maliit lang. Pero okay na.
Ang laki na ibinaba ng tubig ah. Kahapon kasi nang kinabit ko yan, nakalubog yan sa tubig. Eh ngayong umaga, mahigit isang talampakan ang ibinaba.
Wala.
Panglimang kawil na yan.
Napakalalim ng ilog na ito. Walong dipa. At para yung kawil natin makarating sa baba, naglalagay ako ng pabigat.
Malakas din kasi ang agos.
Next na kawil natin, ano ito?
Ang pinaglalagyan ko dyan, yung mga may potential na lang na mahuhulihan.
Wala pa tayong huli ah, dalag pa lang. Yun, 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 yun. Tingnan natin kung may huli yan.
Oh, sabi ko nga sa inyo, nakalubog kahapon yan. Pero <laughs> ngayon, ang laki ng binaba, oh. At parang may huli.
Wala. Bato pa rin.
Wala pa rin.
Pero dito may dalawa akong kawil pinag... Kung makakahuli tayo, etong lugar na ito.
Pinagdalawang kawil ko na yan sa isang pako.
Wala rin. Walang huli.
<laughs> Mukhang nagdidelikado na naman, ah. <laughs>
Kunat talaga. <laughs>
Mukhang totoo nga yung sinasabi nila. Pero okay lang. Sinunod ko yung dalawang kawil doon sa kabila. Tumawid na ako niyan.
Oh. Ano to?
Yun. Mukhang malaki-laki ito, ah.
Ang bata ko.
Medyo malakas bumatak pero parang hindi igat.
Mm, mm, oh. Oh. Lakas ah.
Okay. Kahit paano, makakabawi-bawi <laughs> tayo. Sigurado ko hindi igat ito eh. Ramdam na ramdam ko yung batak niya.
Ano to? Ah, eh, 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 eh. Dalag ito. Ano? Ay, dalag nga.
Dalag nga. Mga isang kiluhin na siguro.
Dalag. Hmm. Pwede na. <laughs> Kaysa wala. Lusot sa mata oh. Yung kawil. Ayos, ikalawa. <laughs> Mga ka-office, wala tayong huling igat. Pero meron man tayong dalag.
Okay na sa akin yan.
Malaki na rin ito. Malaking tulong talaga yung fish trap na ginawa ko at nakakahuli ako ng hipon. Ano eh, pag hipon kasi ang pain mo, hindi kayang taisin ng dalag. Napakabisa talaga. Double purpose yung ginawa nating hunting ngayon. Uh, bukod sa igat, uh, nag-try din tayo sa dalag. Awa ng Diyos, may huli tayo. Ayan. Ang lugar na ito talaga napakakunat nito. <laughs> Sabi ng mga tao rito, para makahuli ka daw, makiusap ka, maglalaglag ka ng barya. Nahulihan ko na ito pero yung side na yun, apat na kilo. Yun lang. Pero sa spot na ito, kung apat na kilo lang mahuli, hindi ako naniniwala dahil walong dipa ang lalim nito. Napakalalim at lungga sa ilalim. Napakalaking lungga. Bihira talaga mahulihan ito. Ang lugar na yan, wala nang alisan ng mga kawil. Ang dami mga nakabitin dyan. Sabi nga ng mga taga rito, pag may nahuli sila pain, sasabitan lang nila. Pag walang huli, hayaan lang nila. Nakabitin lang doon. Ang dami mga kawil dyan. Pero anyway, salamat sa Diyos. Off-season hunting natin. Oh, may huli tayo.
And that's all for today's video.
Dalag.
Maraming maraming salamat po sa inyong panonood.
Uwi na tayo.
Welcome to my office and God bless.